Good morning, good morning! For today's videos and for today's vlogs ay babiyahe na naman tayo. At dahil kakagising ko lang ay pasensya na kayo. Sadyang ganito lang talaga ang buhay pag isa kang biyahero. Walang maayos na tulog at walang sapat na pahinga. Pero okay lang yun, basta may maiuwi kahit konti para sa pamilya. At ang biyahe ko nga po pala ngayon for today's vlogs ay Tagaytay. At ito po pala ang mga pila ng mga biyahe dito po sa N C R. At nandito po si Palo, ang ating kaibigan na sobrang solid. Shoutout sa iyo. At hindi na rin ako naghintay ng mga ilang oras ay lumabas na rin ako. At sabi ko, babiyahe na muna ako. At dahil may check naman dito sa may guard ay nagpa-check na ako kung tama ang nilagay nilang selyo. At baka magka-problema tayo pag mali ang nakalagay na selyo. Ganito nga pa pala ang proseso dito sa loob ng S O P five. At pagkatapos nga pala ang i-check ay ako'y nag-abante na papunta sa aking biyahe para wala tayong late arrival.
Yes!
At na-shoutout nga pala kay Hirola na kumain at sana all kumakain ay hindi man lang nagyaya. At dito na rin po pala ako dumadaan sa S L E X papuntang Tagaytay. At tinanong ko nga pala kay sir kung pwede ako mag-C R at ako'y napapa-C R na. Ang sabi naman niya ay dun ako sa C R sa may Petron. At shoutout nga pala sa guard. At, at pagkatapos ko nga pala mag-C R ay nagdire-diretso na rin ako. Dumaan ako dito sa Calax para malapit na rin talaga ang aking labas. Para dito na rin ako dumaan sa silang. Mas maiwas sa traffic para iwas late arrival. At kung kayo po pala ay nagbabalak pumunta ng Tagaytay at galing kayong Maynila, ay dito na rin po kayo mag-exit sa Biñan para mas malapit at walang traffic, para iwas aberya. And for today's vlogs, at pagkatapos ko magbaba sa Tagaytay ay sinunod ko na itong bayan ng Alfonso. At alam na alam nyo ba na sobrang lamig ng klima dito? Talagang kahit hindi mo na mag-electric fan ay talagang aantukin ka sa sobrang lamig ng daan.
Wow.
At dahil nasayang ko na naman ang ilang minuto niyong panonood ay I love you all. Salamat kasi nandyan ka palagi. Please share, like, comment, and follow.